Hey guys, uh, good morning sa inyo lahat. Nandito ngayon si Papalon sa phase 1. Ayan, nandito tayo sa taas ng overpass. Lalakad. Saan siya to? Medyo matraffic ko. Oh. Ayan. sa ating mga subscribers, at sa ating mga bagong subscribers, sa mga viewers natin. shoutout sa inyo at sana nasa mabuti kayo kalagayan. Ayan. At nandito ngayon si Papalon. Naglalakad tayo dito sa overpass. Ayan, napaka-lainis oh nandito tayo sa taas naglalakad kapunta tayo dyan sa looban kapasok tayo dyan sa entrance Shout out sa kayo mga Sonya Tayston Ayan mga kami shout out sa iyo Nandito tayo, update tayo ngayon dito sa Manila Bay Sa phase 1 Ayan, anong uh, kaganapan dito Kasi medyo uh, matagal-tagal naman tayo dito na hindi nakabalik ko na kulang-kulang sampung araw ayan ayan ito yung mga yung mga vendors natin dito maganda na dito kasi malinis basic uh, traditional sa sakyan natin dito sa Pilipinas mga sinaw na kabayo kakalisa ayan ganda oh, ang dami mga halaman ayan, napakalinis sarap ang maglakad dito uh, kahit sabi mo mainit siya aram na mo yung lamig dahil gawa ng uh, nasa tabing dagat tayo maganda pasok tayo dito para uh, maglakad-lakad. Manila Bay, Dolomite Bay. Ayan. Papasok naman tayo dito para maipakita natin sa inyo. <laughs> ayan mga guys, ito. Huwag niyo kalimutan dito yung mga plastic bottle Kailangan dito niyo iwan kasi okay, yung iba natin mga kababayan ay iniiwan natin kung saan saan yung mga plastic kawawa yung mga nagwawalis dito ayan ah, medyo kaunti lang ang nagkukan nga konti kaunti lang ngayon ang namamasyal dito mga guys ayan, update lang tayo dito sa inyo para mas maganda sarap mo masakit sa mata. Kala mo hindi masino pero napakasilaw masakit sa mata. Yung uh, pansang reflex ng buhangin na puti. masilaw daw. napakagandang view dito ngayon. No? Grabe, ang ganda ng view. Ayan, meron naman dito ng na mga... Uh, uh, kababa yung ating mga foreigner na mga taga ibang bansa mga taga mga tao dito yung mga taga Afrika at yung mga uh, bisita sa ating bansa alin na alin talaga sila nang gukong talaga sila sa view din no oh. kitang kita din natin ah, uh, naga picture taking din sila natutuwa din sila siyempre ah uh, siguro walang dagat din sa kanila siguro kaya natutuwa talaga sila yan yung mga foreigner na mga bisita yan napakaganda mga pan dito guys oh. ganda ng mga view yan yung mga siguro mga estudyante yan dito sa Pilipinas kaya nagawa ng mga masyal sila dito yan nag picture taking din sila yan malaking truso oh. nabulok na lang yan yan yung mga pandito ganda ayan o, yung mga water lily ah, uh, lumulutang ayan ganda ng mga view dito guys sarap maglakad-lakad dito kahit dito lang tayo sa loob na ipapakita natin sa inyo napakaganda ayan, kaya lang gaya niyan may mga basura pa rin dito ayan tingnan nyo ang basura nila nakabalot sa plastic ayan may mga styro may mga papangasang uh, lasada oh yung kulitim na dinideliver yan tapos nga ating mga kababayan kawawa talaga dapat eh, uh, nilalagay sa tamang lalagyan kawawa yung maglilinis dyan dapat sana uh, magiging kwan tayo uh, bawat isa sa atin maging malinis tayo para uh, para naman sa mga kuling, ano, sa mga bagong sibol ng mga kabataan para makita nila ba ang ganda pala ng Manila Bay kasi kung pabayaan din natin yung mga bagong sibol eh tayo naman patanda na sila yung mga bagong sibol naman sabi nila ba hindi na pangalagaan yung mga karagatan kaya madumi pero kung maayos tayo ayan panasiliin natin yung kalinisan maganda ganda ng view mga guys oh. harap maglakad dito ayan yung tubig nandiyin lang yung tubig mga guys oh kitang kita nyo talaga yung kwan ayan kagaya yan mga no, no, no. stairo na pagbihala nila nandiyan sa tabi kakaroon pa rin ang dumi palinis na sana ang problema yung mga styro tinatapon na kung saan saan kaya dinadudu, na, dumudumi naman yung sa tabi binabalot nila yung mga styro yan o no? kagaya so, dyan kulang sa disiplina kasi yung ating mga kababayan kaya ganun talaga kung saan saan tinatapon tapos magnereklamo sa uh, ating gobyerno na napapabayaan. Ang problema naman sa atin naman mga sibilyan tayo naman ang mamamayan tayo naman ang hindi sumusunod kung saan saan tumatapon ng mga basura. Kaya ginagawa ng tubig, binabalik din sa tabi. Ayan. Ayaw nila yung malinis kapaligiran eh. Yan, dami mo ay styro po kung makikita mo styro din yan o no? oh. ayan oh. No? oh, diba yung mga yung sa sasan nagaya ng mga kape ayan okay guys sa uh, patuloy ko na to. tayo iuwi na rin at uh, ayan yung ating uh, Philippine Coast Guard yan, yan, nagbabantay dito Ah, uh, sa mga taong naliligo diyan. Ayun. na natin 'to ang ating pag-vlog at tayo uwi na, guys. Uh, maraming salamat sa walang sawang pagsuporta sa atin. Sa walang ingat. Ah, ingat Buket, God bless. Ang dito lang muna. Bye-bye.